Dapat yung nasa gitna.
Ito, ano to?
B.
M lang talaga? Parehas M o
So ito, meron namang kumakalat na video na isang kababayan natin, according sa mga nag-share kasi ay isang Pilipina to na nagnakaw ng isang alahas sa pawn shop dahil may ebidensya, nakita, may video, at naglabas ng post yung may-ari ng pawn shop na magbigay ng pabuya kung sino makapagtuturo kung nasaan yung nasa video na, which is yun pala ay kababayan natin isang Pilipina. So hawak na daw ng pulis yung si kababayan natin is ay masama namang imahe para sa ating mga kapwa OFW, at ito ay nangyari sa bansang Hongkong. So panoorin natin itong insidente na to at sana ay maging isang aral sa mga kapwa natin OFW na huwag magnakaw o gumawa ng masama. Dahil kapag nahuli ka, saya ka ngayon, iiyak-iyak later. Tapos hingi ka ng tulong sa gobyerno, di ka matulungan, ang dami nang masasabi. Eh, kayo na ang gumawa niyan, di ba? Alam mo naman masama, ba't mo ginawa niyan? So, panoorin natin yung kabuuang video ng isang kababayan natin na nagnakaw, tumangay ng alahas. Ito ay nangyari noong August 30, 2025. So, bago na ipagpatuloy, ako pala si Ronnie, kasalukuyang OFW dito sa bansang Kuwait. Pasupport naman ang channel ko, Ronnie Montilla Vlogs. Like, share, and subscribe. Here we go. Panoorin natin ang video na ito at huwag kalimutan magbigay ng comment sa ibaba. Let's go!
Yun, madami dito.
Paano ko yung ganito po?
Titingnan na, check natin.
Pero M ko dapat yung nasa gitna.
Ito, ano to?
B.
M lang talaga? Parehas M o
Kasi yung pangalan niya.
This is the due date.
Oh, okay.
By this date.
Oh, 11. What's that? 11?
This
睇下 size 得唔得先？How's your feeling?
Wow, lucky.
Not need add or remove.
Ha?
Do you not need add or remove?
Ano kaya? Yung mag-add ka or
可以 later come back to add or remove also okay.
Ano, mag-add or ano? Pero parang okay ah.
I think it's okay.
Okay ah.
係啦，OK then I make.
Ngayon, madami dito. Titingnan na, check natin.
Pero M ko dapat yung nasa gitna.
Ito, ano to?
B.
M lang talaga? Parehas M o
So, ayan o, kitang-kita sa CCTV. Kaya ngayon, sigurado ang pagsisisi na yan si kabayan na nahuli. Tapos, sana yung mga ibang kababayan natin doon, siyempre, nag-viral yan. Eh, masama naman ang mga tingin ng mga Hong Kong national sa mga Pilipino, Pilipina sa ibang bansa na nandun nga sa bansang Hong Kong yan, no? So, sana huwag naman kayo gumawa ng mga kalokohan, katarantaduhan dahil yung mga lumalaban ng patas, mga kababayan natin ay nadadamay dahil sa inyo. Yan. Saya ngayon, iyak, iyak later. So, meron ba yung papansin kasi medyo nagtagal din si kabayan natin doon at parang nagdadalawang isip din siguro to. Di ba naisip na lahat ng establishment na ngayon, almost ng establishment na ngayon ay meron ng CCTV. Ngayon nga, minsan di mo alam. Ang CCTV ngayon, kahit point lang, yun pala, pinapanood ka na. So, yan yung isang sana maging isang aral to para sa mga kapwa nating OFW sa man sulok ng mundo na huwag magagawa ng mga kalokohan, katarantaduhan. Kasi pag kayo ay nahuli, yan na naman, walang sa una ang pagsisisi. Lagi ng pagsisisi. Yan. So, dahil yan, nahuli si kabayan, sigurado himas rehas to. Tapos, meron namang update yung isang Filipino vlogger, dating Filipino vlogger sa Hong Kong na gusto daw iurong ng may-ari ng pawn shop yung kaso. Kaso nga lang, iba daw yung
kaso sa Hong Kong.
Kasi unang-una daw sa lahat ay hawak na ng pulis, tapos may ebidensya. Kahit na iurong pa daw yan ng may-ari, ay pulis na daw mismo ang magpupursige. So malaking pagkakaibahan sa atin. Sa atin, pag inurong na yung kaso, wala na. Magbabayad ka na kung anong kasunduan. So, iba pala ang patakaran doon. So, mas mahigpit talaga. Kaya mga kababayan, sana ito ay maging isang aral sa inyo. So, panoorin natin yung sinabi ng isang Filipino vlogger patungkol dito. So, let's go. Panoorin natin.
Po sa lahat, mga kabayan, at ito, bigyan ko lang po kayo ng update doon sa isang kababayan natin na kumuha ng alahas sa isang jewelry shop dyan sa Hong Kong. Kung natatandaan nyo, ang sabi ko sa inyo noon ay yung update natin ay pumunta po si ma'am doon sa presinto para iatras sana yung kaso kay kabayan. Dahil alam nyo na mabait yung may-ari ng jewelry shop. Pero ito po ang sistema, ang nangyari, since na hawak na raw po ng pulis itong si kabayan at kahit pa iatras ni ma'am yung case laban sa kanya ay hindi na po pumayag ang pulis dahil po hawak na nila si kabayan at may ebidensya po silang nakuha kay kabayan na nasa kanya po yung jewelry. So kumbaga ang nangyari, kahit pa iatras ni ma'am yung kaso, ay itutuloy pa rin po ng mga pulis yung kaso laban kay kabayan. So yun po, eh, yun ang sinasabi ko, hanggat may ebidensya na nakuha sa'yo at talagang nagnakaw ka, kahit pa iatras o kahit mabait pa yung nagkaso sa'yo at iatras at hawak ka na ng pulis, ay hindi na po iyon nila iatras, kundi pulis na po ang kusang magkakaso sa'yo. So yun, so sabi po nung may-ari na wala na silang magagawa sapagkat hawak na po ng pulis at pulis na po ang maghahandle ng kaso ni kabayan. So yung mga kababayan ho dyan na talagang ganyan po yung ginagawa, may balak na magnakaw o kung mandurukot, Eh wag nyo na po ninyong subukan. Iba po ang batas ng Hongkong at batas dito sa Pilipinas. Kasi dito sa Pilipinas, kung sakali man na gustong i-atras yung kaso laban sa'yo, I think pwede yon at magbabayad ka, di ba? Pero sa Hongkong, kapag hawak ka na raw po ng pulis at talagang may ebidensya laban sa'yo, pulis na po mismo ang magkakaso sa'yo at wala na pong magagawa yung nag-file ng case sa'yo. Kaya ingat-ingat lang mga kababayan, ha? Iba ang batas po sa ibang bansa. Kaya, hay nako.
So, yun nga daw, wala na magagawa dahil balak na daw sa may-ari. According sa kababayan natin, isang vlogger na gustong iurong kaso nga lang, yung iurong yung kaso, kaso nga lang, wala na daw magagawa kasi hawak na ng pulis, tapos may ebidensya na nakuha, nasa kanya yung alahas, pulis na daw ang magkakaso sa kanya. Kaya wala nang magagawa yung may-ari ng pawn shop. Mabait pa nga yung may-ari ng pawn shop dahil gusto nga iurong. Kaso nga lang, wala na. So ito, laging pagsisisi siguro si kabayan. Kaya yung mga kababayan natin dyan na ganyan gawain o balak pa, mag-isip-isip kayo dahil wala sa una ang pagsisisi. Laging nasa huli. So, tulad sabi ko, sira naman ang imahe ng mga Pilipino sa bansang Hongkong. Dahil sa ginawa nito ni isang kababayan natin na yan, pag nanakaw nga, nagnakaw siya ng alahas. So, sana ay maging isang aral ito sa mga kapwa natin OFW sa man sulok ng mundo na wag na wag kayong gumawa ng masama. Tapos, hingi kayo ng tulong sa gobyerno natin. Tapos, pag di kayo natulungan, ang dami yung masasabi. Eh, iba naman yung kaso nyo. Yan. Na katulad ni Kabayan, di ba? Na siya ay nagnakaw. So, of course, bago niya ginawa yan, is talagang pinag-isipan na yan. Kaya, yung pagsisisi ay laging nasa huli. Kaya sira na yung ano ni Kabayan, yung trabaho, sigurado. Kung sino man employer niyan, siyempre nasa kulungan na yan, hindi na papakinabangan, di, wala na, terminate na yan. So, <clears throat> mga kababayan, mga OFW, bago po gumawa ng mga kabulastugan, katarantaduhan, pag-isipan niyo mabuti para di kayo mapahamak. Sana ay yung nangyari nga kay Kabayan ay maging isang aral lahat para sa atin, mga kapwa ko OFW, na yung mga, tulad sabi ko, yung may ganitong mga ginagawa o balak pa lang magnakaw ay wag na wag nyo nang gagawin kasi sa huli ang pagsisisi. So maraming maraming salamat sa inyong pagsama. Huwag kalimutan magbigay ng comment sa baba, mga kababayan, mga OFW. Isang magandang magandang araw sa inyo lahat at kita-kits sa mga sunod kong videos. Have a nice and great day to all.